Ayan, meron sa ating dinalang uh, N MAX na nilusong sa baha mga sir. Tapos ayun, di naman start. Kaya ngayon, gagawin natin ay uh, i-check muna natin. Mamaya, pakita ko sa inyo or kung ano yung mga gagawin natin. Eh, ito na mga sir. Pero ang unang gagawin natin dito, dahil nalubog sa baha, hanggang dito daw yung lubog nito. Kaya napaka-importante mga sir na kapag ka once na baha, huwag nyo na ilulubog yung motor nyo kasi mapapagastos lang kayo ng malaki. Masama pa dyan, masira pa yung E C U ninyo. Mga ganun kasi totally hindi naman ito pangbaha talaga eh. Kaya napaka-importante pagbaha, huwag nyo na ilulusong. Baka matulad kayo dito. Bigla na lang daw itong nag-stop. Tapos basta ano, pag nalubog sa baha, huwag nyo, huwag nyo nang tatangkaing paandarin yung makina. Pinaka-importante i-drain nyo na kaagad yung ano, yung langis. Drain nyo na kaagad yung gear oil. Tanggalin nyo yung spark plug. Pagkatanggal ng spark plug, saka nyo siya paikot-ikutin dito kasi tatanggalan nyo rin to, lilinisan nyo rin yan kasi kakalawangin. Tapos uh, lagyan nyo ng langis yung uh, doon sa pinagtanggalan nyo ng spark plug. Purpose nun, nun, nun naman nun ay uh, matanggal yung parang tubig-tubig tapos hindi masusugatan yung block natin. Yun lang ginagawa namin. Eh, ito, i-check natin kung ano yung nangyari dito. Kasi nag-shutdown na to at uh, disable na yung battery. Change muna natin to. Ayan, dinrain natin. Oh. Laman niya tubig. Yan, tapos ayan, pinandar pa yata ni sir, tinanggal niya to. Kaso nga lang, nagkusang nag-shutdown. Siguro hindi kinain ng makina. Kaya pumutok yung fuse. Kaya tanggalin muna natin pati itong ano, uh, gear oil, papalitan muna natin. Makita nyo, tubig, tubig nung una yung lumabas. Hanggang to. Hanggang doon sa magneto, lilinisan din natin yon. Kasi yung sa magneto niya mga sir, alam nyo naman si Yamaha na napakahirap talagang magtanggal ng magneto kung uh, mga ito nalulod na ilulubog sa baha, tapos hindi mo pinatanggal, hindi mo pinalagyan ng grasa o pinalinisan, yan yung susunod na napakahirap tanggalin. Yan na yung makikita nyo sa mga ibang nagko-content na talagang ginagamitan ng ano, yung napakalaking kon puller na may masong ano, na minamaso na lang pagtanggal. Ganun ang mangyayari. Kaya ganun ang gagawin natin dito. Tatanggalin natin, lilinisan natin hanggang dito. Hanggang dito sa may air cleaner, tatanggalin din natin yan. Hanggang doon sa spark plug, tatanggalin din natin yan. Kasi malamang may tubig yung spark plug niya.
Yan, papansin niyo, tinanggal na rin natin yung cover.
Mga data ti tanong na di ba?
Na. Eh, basang-basa. Basa. Matik. Palit yan. Tapos susunod natin doon sa kabila naman. Pero tatanggalin muna natin yung panggilid niya.
Pati T V D na.
Hmm. Nalunod talaga. Ang daming tubig oh.
Tubig.
Panunood kami dito, tabi.
<laughs> Punong-puno. <laughs> Yan oh.
Talaga dati
Talagang pinasukan talaga siya.
pad.
Hmm. Kulang na. Baka nakahuli pa ng isda daw. Tsaka pagka alam nyo lang nalubog sa bahay yung motor nyo mga sir, mas mga pinakain ng mga sir ay uh, huwag nyo papaandarin, huwag nyo, huwag nyo tangkang, tangkain pang uh, paandarin, mas maganda. Ipa, ano nyo lang, change oil, pabaklas nito, kasi nga pag pinatagal nyo, ito nga kahapon lang yan mga sir, nalo, na nalubog sa baha, kinalawang kaagad. Yan, tatanggalin natin yan, tapos nililinisan natin yan. At isusunod din natin tatanggalin yung part ng magneto naman, saka spark plug. Gear oil, tatanggalin din natin yan. Kasi pinasukan yan. Malalim talaga ang uh, pagkaka kuha nito, lubog. Kasi inabot kasi air cleaner. Sa air cleaner pa lang mga sir, matic po. Pag pinasukan, malalim po yan. Tanggal na yun, yan. Yan, wawalwalin din natin lahat-lahat yan. I-recrease natin, pero hugasan muna natin siya ng tubig na may sabon, saka i-blower para matuyo. Saka natin siya i-regrease. High temp ang gamitin natin dyan. Or gagamitin nyo. Tapos no. Saglit lang tong nalubog. Halos kalkalawangin na. Hmm.
Pwede bulat.
Sige. Pwede pa yan. Yan. Mamaya tayo dito at lilipat tayo sa kabila para isang hugasan na to. I-repaint na rin natin yung magneto nito. Tsaka ito, patutuyo natin yan. Lilinisan natin. Sa gear oil naman, ayan oh, gatas na. Kulang na lang dyan yung asukal.
Ano yung ibang flavor?
Milk tea. Milk tea.
Kapag ka nalubog sa baha mga sir, pinaka-importante yung dalawang change oil ang gagawin natin. Yan, bali change oil natin sa una, papaandarin natin mamaya. After ng mga, mga one minute, ganun. Drain natin uli. Purpose natin, para hindi magkaroon ng gasgas yung ating block.
Yan, mapapansin nyo, iba yung location pa rin natin mga sir. Ang dahilan dito pa ako sa kabilang shop sa La Union. Yan, tanggalan na natin yung pan saka yung radiator. Papansin nyo, talagang uh, stuck pa yung ano, magneto. At uh, may, you know, pinagsisimulan na siya ng kalawang. Ayan, popular natin. Sana hindi mahirap tanggalin. Yan, buti naman ta hindi siya ganun kahirap tanggalin. Yan, pagsisimulan na yan. Saka ito. Ang gagawin natin, i-repaint na rin natin diretso yan. Saka ito, lilinisan yan. Tapos, spark plug, tatanggalin din natin yan. Tatanggalin natin yung cover na to. Yan, basang-basa. Yan, lilinisan natin yan mamaya mga sir. Ayan, tanggalan natin yung spark plug. Ito yung spark plug niya. At uh, mamaya, bago natin ibalik yan, yung sa pinagtanggalan natin ng spark plug dito sa pinaka, dito sa ilalim, lalagyan natin ng langis. Lagyan natin ng langis, saka natin siya paikot-ikutin yung sigunyal para yung piston magtaas baba, para ma-applyan siya ng ano, ng langis. Asahan niya yan, pagka once na pina-start siya na nilagyan niya ng langis niyan, asahan niya uusok yung tambucho. At least safe naman yung makina. Ano ang gagawin natin mamaya? Yan, dito muna tayo at uh, ito muna yung uunahin nating lilinisan. Ayan, kung hindi mo siya lilinisan or apply ng bagong grasa, ganyan yung mangyayari. Masisira yan. Alam niyo naman, mahal ang torque drive. Okay, magawa na natin ang sabon nito. At uh, syempre, gagamitin natin siya ng, ano, ng butane. Ay, butane. Ano pala? Blower. Hanggang sa matuyo yan. Hanggang doon. Patutuyin natin lahat yan. Tapos, saka siya aasimbulin, i-regrease natin. Ayan, napatuyo na natin ang blower. Tapos, ibabalik na yan. Para doon naman tayo sa may side naman.
Ayan, umuulan na naman. At ito na yung bagong filter natin mga sir. Ah. Original pa rin. Balik natin dahil tapos na tayo sa panggilid. At lilipat naman tayo dito sa side na to. Dito. Panguhuli natin yung spark plug. Pero lalagyan na natin ito ng langis. Bali magdadalawang change oil tayo. Mas maganda na yung sure ball kaysa naman na mapahamak yung ating makina. Laglag na. Okay, balik muna natin. Tapos balik tayo rito. Maglalagay tayo ng oil. Yung medyo murang oil natin. Dahil dalawang change oil ang gagawin natin. Tapos dalawang gear oil naman. Yung magneto, i-repaint natin. Para hindi na siya ano, kalawangin. Kung kakalawangin mo, matagal. Yan, ito yung magneto, pipinturahan natin to. At kininis na rin natin. Gamit yun. Buhos mo natin yung langis. Tapos niya, gear oil naman.
Ay, subsublidan sa nga pa in case ang ano ma, no maltas.
Okay. Ayan, uh, repaint na rin natin.
Kita ko ti mangi kwa.
Kulay itim, samurai paint yung ating ginamit.
Ay dar kami natatat no nayawid na ti may isa.
At ibabalik na natin itong pan hanggang sa radiator para matesting natin na panda rin to.
At kumyutak nga kwa. Nagbayag mo ti Mazda, di kita ti Mazda nga kwa ko, mang manumot ti Mazda nga ko.
Pero maglalagay muna tayo ng langis doon sa may ano, sa may lagay ng spark plug.
No, ala ti Mazda.
Ibalik na yung radiator. Salay na naman natin ng coolant. Prestone yung gamit natin. Pagkatapos niyan, maglalagay naman tayo ng langis dito. Sa may pinagtanggalan ng spark plug, lalagyan natin ng langis. Saka natin siya ibalik. Kahit na kunting-kunti lang. Pero ang gagawin muna natin, lalagyan muna natin tapos i-redondo natin. Paikutin natin yung sigunyal para magbomba yung piston. Tapos balik natin yung ano, spark plug. Yan, pinoposit na natin ng ano, langis. Purpose natin dyan ha, para hindi uh, masira or hindi magasgasan yung block natin. Kasi nga nilubog sa baha. Hmm. Yan, tapos i-redondo natin. Ito yung remote mga sir. Yan, wala naman siyang check engine.
Tangaan ko lang ay, ento ya.
Hindi pa, hindi pa.
Yan, papansin nyo umuusok dahil yun sa ano, sa langis. Okay. Balik mo na spark plug. Yan, dahil na-break na natin spark plug, <coughs> paano na natin. Ayan, no? Start siya. Pero ganyan lang muna, nakaminor lang. Pabaya lang muna natin yan. Tapos tulad ng pagkakasabi ko, uusok po yan. Yan, kasi nga naglagay tayo ng langis dun sa may ano, sa may uh, pinaglagyan ng ano, ng spark plug doon sa loob ng piston. Kaya normal po yan. Pero maya maya mawawala na rin yan kapag uh, uh, napainit na ng todo yan.
Kabali, di kalman.
Yan. Tapos isa pang gear oil at isa pang langis. Banlaw tayo. Yan, painitin muna nito. Kahit mga five minutes o ten minutes. Mapainit lang natin. Nang hindi na ano, nang hindi na nire-rev. Kilometer nito ano, ito twelve thousand four hundred ninety-three pa lang. Ayan, tapos ibirit natin ng konti para umikot yung gulong doon sa likuran. Kaso naka H T C. Kaya parang kalang palyado kasi naka ano, T C S pala. Ayan, purpose natin doon sa ano, sa gear naman para mag-rotation or umikot. Kaya binirit natin siya ng konti. Ayan, birit natin konti uli ha. Pero hindi sagad-sagad na birit. Pwede namang magpainit tayo ng nakaminor lang nang hindi na binibirit. Pero sa atin kasi dahil ayun nga, magpapalit nga tayo ng uh, gear oil, kailangan natin paikutin yung gulong. Sabay na rin pinapasingaw yung radiator. Tapos maya maya patay na natin to at uh, mag-change oil na rin tayo uli. Ayan mga sir, nag-drain na tayo ng gear, ng gear oil. Kaso medyo ano pa rin siya, puti-puti pa, kaya obligado kailangan pa rin natin yung ano, kailangan mapalinaw natin. Tapos sa hanginan para talagang matanggal yung ano, latak. Ayan, ilalim naman. Sigurado malinis na yan. Ayan.
Yan, may puti-puti pa ng ano, kunti doon sa lumalabas. Kaya obligado, kailangan pag-washing. Yan, lagyan na ng gear oil isang beses, at dalawang pangalawang beses. Tapos change oil tayo uli. Greasing oil na ilalagay natin. Tapos painitin natin uli-uli. Okay, pinandar natin uli siya. Tapos checking na lang yung ano, yung gear oil na lang. Sa engine oil, ayan, sa five hundred kilometer or one thousand kilometer, palit uli siya. Ayan, goods na goods na to. Ayan, naibalik na rin to. Kaya napaka-importante mga sir na dapat uh, alam niyo yung mangyayari kapag nilusong nyo sa baha ang inyong motor. Na parang ganito, nilusong sa baha, ayan nga, napapagastos lang. Buti nga, yun lang inabot. Basta kapag nalusong sa baha o nabaha yung motor nyo, unang-una nyong gagawin, tanggalin yung battery para hindi masira yung E C U. Tapos, dalhin nyo na yun sa paggawaan para mapacheck nyo or mapa-change oil, mapa-gear oil hanggang sa uh, dito sa pinakaibabaw. Kailangan din ma-check. Ito kasi, nalusong sa baha. Kasi nga, yung may, may mga nagsasabi, kaya-kaya. Ayan, naniwala naman si sir, nilusong, ayun pala, lalim pala. Kaya ito, ito yung ano nangyari. At least, E C U hindi sira. Goods na to mga sir, huwag niyo nilusong sa bahay yung motor ninyo mga sir, para hindi kayo mapagastos ng malaki.